When it comes to, ano naman po, yung sabi niyo, adultery are committed by married woman. Ano naman po ang mga, ano naman ang kaso kapag lalaki naman ang nangaliwa?
Yes, tama. Iba naman yun. Okay? Don't forget sa babae, adultery. Ang word adultery, the essence of the crime is carnal knowledge. Or in layman's term, the essence of the crime is sexual intercourse. Pakikipagtalik sa lalaki na hindi mo naman asawa. Yun ang adultery. Ang concubinage, hindi makikipagtalik ang crime. Ha? Kasi, ibig sabihin, ikaw lalaki, may asawa ka, nakipagtalik ka sa babae na hindi mo asawa, hindi iyan concubinage. Pag ang ikaw babae may asawa ka, nakipagtalik ka sa lalaki na hindi mo asawa, crime yun, adultery. Pero pag lalaki ka, nakipagtalik ka sa babae na hindi mo asawa, hindi yun krimen. Hindi yun krimen na concubinage. Kasi ang concubinage, tatlong circumstance ang concubinage. Ano yun? Number one, keeping a mistress in a conjugal dwelling. Ibig sabihin, dinala mo ang kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa. Dinala mo. Keeping a mistress in a conjugal dwelling. Second, you had sexual intercourse in a scandalous manner. Ibig sabihin, nagsasama kayo bilang mag-asawa, alam ng buong bayan na yan, na may asawa ka, lalaki ka, may asawa ka, nagbahay ka, or nagsasama kayo bilang mag-asawa ng ibang babae. Or third, you cohabit with her in another place. Ibig sabihin, for example, may katulong ka. Hindi mo naman yun, wala naman kayong sexual relationship ng katulong na yun. Yung sa labas. Pinasok ang katulong. Habang ang katulong na sa bahay na, kasi katulong eh, may relasyon kayo. Can you be liable of concubinage? Hindi. Bakit? Sabi ng batas, kailangan dinala mo ang kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa. Ibig sabihin, may relasyon na kayo habang yung babae na yan nasa labas ng bahay pa. Pero kung pinasok mo ang babae na wala pa kayong relasyon, nagkarelasyon kayo or nagbuo yung relationship ninyo habang nasa bahay na, doon ang concubinage. Ibig sabihin, pag dinala mo ang kabit mo sa bahay mong asawa, ibig sabihin, kabit mo na siya while nasa labas pa lang siya ng bahay. Pero pag dinala mo ang isang babaeng maganda, ginawa mong katulong, tapos nagligawan kayo doon, is it concubinage? Hindi. Kasi in the very first place, hindi mo naman siya dinala. Nandun kayo nagligawan sa loob. So hindi krimen yan. Kasi word ang ginamit ng batas, dinala mo ang kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa. Ibig sabihin, iba ang adultery.
Ang adultery, ang focus ng krimen, pakikipagtalik sa babaeng may asawa sa ibang lalaki na hindi naman niya asawa. In concubinage, ang pakikipagtalik sa babae na hindi mo asawa, hindi yan concubinage. Maging concubinage lang yan pag binahay mo ang kabit mo or pangalawa, dinala mo ang kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa. Very critic yung word na dinala. Bakit very complicated yung word na dinala? Bakit? Kasi kung naging girlfriend mo siya sa labas ng bahay, tapos dinala mo, concubinage. Pero kung hindi ba siya girlfriend, dinala mo sa bahay ninyo, and nabuo lang yung relationship ninyo doon sa bahay na, ibig sabihin, hindi mo dinala kasi nandun na sa loob habang naging girlfriend mo siya. Iba yun.